Sa iba pang balita, grupong Volunteers Against Crime and Corruption naghain ng supplemental complaint laban kay Senador Leila De Lima. Alamin natin ang detalye niyan mula kay Diane Querrer via phone patch.
Audrey, nagsampa nga sa Department of Justice ng isang supplemental complaint ang Volunteers Against Crime and Corruption o VACC laban sa dating DOJ Secretary at ngayon Senador Leila De Lima. Ito ay may kaugnayan pa rin sa umano'y iligal na kalakalan ng droga sa New Bilibid Prison. Ayon kay VACC Chairman Emeritus Dante Jimenez, ang inihaing reklamo ay magdidiin na may kaugnayan at nakinabang umano ang dating kalihim sa iligal na kalakalan ng droga sa NBP. Dagdag pa ni Jimenez, ang supplemental complaint na ito ang kumumpleto sa kanilang reklamo laban sa dating kalihim. Ipinaliwanag naman ni Attorney Ferdinand Topacio, ang legal counsel ng VACC, na ang supplemental complaint na kanilang inihain ay naglalaman ng mga karagdagang testimonya na mula sa mga credible witnesses batay sa report ng Committee on Justice ng House of Representatives. Nakapaloob rito ang testimonya ng karagdagang 18 witnesses na sina NBI Deputy Director Rafael Ragos, NBI Agent Jovencio B. Ablen, PSG Jonel Sanchez, PSG Romel Falcasantos, Police Superintendent Jerry C. Valeroso at Reynante D. Diaz. At gayon din ang mga inmates na sina Rodolfo T. Magleo na siyang nagsabi na umano'y Little Las Vegas ang Bilibid. Kabilang rin ang testimonya ni Herbert Colanco, Noel Martinez, Jaime Pacho, Hans Anton Tan, Froilan Poypoy Trestiza, Jojo R. Baligad, Engelberto Durano, Nonilo Arile, Joel Capones, si Wu Tuan Yuan o kilala sa pangalang Peter Ko at si Vicente C. Giit ni Topacio, ang inihain nilang reklamo ay magpapatunay umano na sinentralize umano ni De Lima ang illegal na kalakalan ng droga sa Bilibid at ito umano ay nakinabang sa proceeds ng illegal drug trade. Maalalang unang nagsampa ng reklamo sa DOJ ang VACC laban kay De Lima at sa anim na iba pa noong ika-11 ng Oktubre. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa DOJ para sa PTV News. Ako si Diane Querrer.
Maraming salamat, Diane Querrer.
Sa ibang balita, House Minority inirekomenda ang paghahain ng reklamo kay Senadora Leila De Lima kaugnay ng kalakaran ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Kaugnay niyan, sinabi ni De Lima na handa niyang harapin ang mga reklamong inihain laban sa kanya. Muli rin nitong iginiit na wala siyang kinalaman sa operasyon ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Ang detalye kunin natin mula sa aming kasamang si Marita Moaje, live via phone patch.
Salamat, Princess. Nirekomenda ng House Minority Bloc ang pagsasampa ng ilang mga kaso laban kay Senador Leila De Lima, kabilang na dito mga kasong graft, bribery at ilang drug-related charges sa koneksyon nito sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Sinabi ni Quezon Representative Danilo Suarez na kinakailangan managot si De Lima sa pagiging protektor umano nito sa mga drug traffickers at drug lords na nagba-violate sa Section 8 of Republic Act 9165 o ito yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bukod dito, lumabag din naman ang senadora sa Section 27 ng RA 9165 nang tumanggap umano ito ng pera mula sa mga drug lords. Sinabi naman ni Senator De Lima na nakahanda siyang harapin ang anumang bintang sa kanya dahil pinaninindigan nito na walang katotohanan ang lahat ng mga ipinupukol sa kanya na pawang paninira lamang. Idinagdag pa nito na hindi naman umano genuine minority at kunwari lamang daw ang grupo ni Suarez na minority bloc sila, pero ang totoo ay mayroong mga pansariling agenda ang mga ito. Sa katatapos na kapihan sa Senado, idinawit din ni De Lima ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, kasama pa ang dalawang PDAF senators na hindi niya pinangalanan at isang malaking religious group na nakikipagtulungan naman kay Pangulong Rodrigo Duterte upang sirain ang kanyang pagkatao. Ayon sa senador, gumaganti umano ang mga ito dahil sa nasagasaan niya noong sa mga ginawa niya noong panahon ng kanyang panunungkulan bilang DOJ Secretary. Patungkol naman kay Ronnie Dayan na sinasabing bagman nito, sinabi ng senadora na wala na umano siyang komunikasyon dito at hindi niya rin alam kung nasaan ito sa ngayon. Dagdag ng senador, sakaling mahuli si Dayan ay maaaring pilitin din umano ito upang mag-testify laban sa kanya. Sinigurado naman ng senadora na itutuloy pa rin ito ang pagsasampa ng kaso laban sa mga naninira sa kanya, kabilang na dito si Pangulong Duterte.
Dahil nagtatago. But I don't know where he is. I didn't know where he is, and I don't know where he is now.
Ma'am, but do you have any concern considering na 200,000 na yung reward money na malamang maglagay pa sa kanya in danger?
Well, that has always been yung apprehension nila, niya at ng family niya, na under constant danger siya. Because even before nga, yung House inquiry, ganun na yung mga dumadating na impormasyon sa kanya. Yun ang sinabi niya sa akin during that last communication with him 2 weeks before that press con, ay may mga information siya na talaga daw na target siya, na ire-raid siya sa bahay at meron mga papalabasin na meron siyang mga ano doon, mga firearms siya. And then aarestuhin siya. And then pipilitin siya na maging state witness against him. And worse, meron din apprehension na baka patayin siya. So yun ang sinabi niya sa akin during that last communication with him. So that is why he said na talagang magtatago ako kung ganyan ang gagawin nila sa akin, na i-raid ako, aarestuhin ako, plaplantahan ako, o tataniman ako ng mga firearms. And then worse, pipilitin siya, i-coerce din, katulad ng mga ibang nag-testify. For example, si JB Sebastian, si Jonel Sanchez. Alam ko naman na mga napilitan lang sila. Ganon din ang gagawin sa kanya because there are many ways to coerce a witness, to convince a witness to lie, even under oath. It could be through threat, physical safety, threat of, yung may gagawin sa kanya, o ibla-blackmail, kung meron mga makitang kasalanan, ibla-blackmail, and in exchange for immunity, pipilitin na mag-testify against me. So, ganoon din siguro ang balak gawin sa kanya. Kaya hindi ho natin siya masisisi kung hanggang ngayon ay ayaw pang magpakita. At isa pang dahilan, pakiwari ko lang po ito, siguro alam din niya, naiisip din niya, katulad ng iniisip ko, na baka naman ang pinaka gagawin sa kanya kapag mag-appear siya o nag-appear siya sa House inquiry ay hindi na, do you think they would genuinely look into the so-called proliferation of drugs dyan sa House inquiry na yan? I think the real target lang there is to just further vilify me personally, is to just further downgrade or to further destroy yung character or reputation ko. In other words, pagpipiestahan lang siya dyan sa House inquiry na yan, pipilitin siguro na papaaminin na merong so-called sex video and all that. So just again, to further the agenda of the president na talagang sirain ako at sirain ang pagkatao ko at sirain ang pagkababae ko. So siguro yun ang naiisip niya aside from yung threat sa kanya. Kaya hindi siya, ayaw niyang lumitaw.
Okay, Tara, and then from Channel 4, and then Cecil.
Yes, Tara.
Personal view, do you feel na after the House probe and the filing of the charges, do you somehow feel that the worst is over, or?
I don't know if the worst is over. I've been preparing myself psychologically for the worst, whatever is the worst. Although, sa tindi ng mga ginawa na sa akin, sa tindi ng mga paratang nila sa akin, sa frequency ng pag-vilify sa akin by no less than the president and also some of his men, what more can they do to me? Yun na lang ang iniisip ko. So nothing shocks me anymore. The worst thing, of course, would be to completely eliminate me from the face of the earth. But sana hindi naman nila isipin yan or gawin yan. That is the worst thing, of course.
Follow up lang, ma'am, yung sa legal team, you had said before that you're planning to include the president in the suit. Have you discussed that with the team? I mean, the feasibility of it, and are you really going to pursue that?
Definitely. That one is settled already. Mga kaso na ipa-file kasama ang Pangulo. Because he's at the top of all this. Kagagawa niya to lahat. Do you think sila Secretary Aguirre, yung mga investigador sa NBI, yung mga agents sa ISAFP, yung mga congressmen sa House, lalo na yung sa House Committee, yung mga nag-actively participate in vilifying me publicly on national TV, si Speaker Alvarez, the committee chair, my fraternity brod, and the godfather of my eldest son. Do you think they will do all this kung hindi yan ang kagustuhan ng Pangulo? Of course not.
Ma'am, when do you plan?
So, siya ang principal respondent ko palagi sa mga kasong ipa-file ko. But as to exactly what are the causes of action, hindi ko pa ho pwede yan i-disclose because my lawyers do not want me to do that prematurely.
Pero you mentioned before, Ma'am, amparo and habeas data.
Nasabi ko na yan, but I won't further confirm it.
And may pa-file po kaya yan?
Ah, yes. Yes. It's sooner than you think. Okay.
<laughs> Okay, from Channel 4.
Ma'am, reaction niyo lang po right now, nasa DOJ po ang VACC filing for supplemental evidences against you.
Bring them on.
Ano na naman ba yan? Supplemental? Sana naman kaya nila napulot ang mga so-called evidence na naman. Because, I've not seen the first complaint filed kasi wala pa nga ako natatanggap anything. And from media reports, the basis of that original complaint was yung mga so-called testimonies na yan dyan sa House inquiry. So, kung supplemental complaint yan, probably meron silang nakalimutan, hindi na isama dun sa una, o kaya maybe new so-called witnesses or new so-called evidence. So I really do not know. Pero tingnan nyo who are behind the ACC. And tingnan nyo kung sino yung mga abogado na nag-a-assist sa kanila. You would see the connection. And you would see na, kasi nga, yung dati ko na hong sinasabi, hindi ko alam po kung natatandaan nyo po ito, na since alam nyo naman ng ating Pangulo, meron talagang dinidibdib na personal vendetta against me since 2009. So here he is, naging Pangulo, vindictive as he is, kaya pagkakataon niya ito na balikan ako. And then there are other personalities who are just too happy that they have a president like that, who is hell-bent in destroying Leila de Lima. And therefore, they are exploiting that part of the president, that weakness in the character of the president of being vindictive, to their own benefit also, to serve their respective agenda. And I'm referring to those other personalities, especially the powerful ones, na mga natapakan ko po nung ginagawa ko yung trabaho ko as Secretary of Justice. At alam nyo naman po kung ano yung mga high-profile cases na yan na hinandle ko. And then some people keep on blaming me until now dun sa pagharang ko nung lalabas ng bansa yung dating Pangulo. Di ho ba? They always say that. And even the President is now saying, na nung sinabi niya na I will suffer daw the same fate of that former president, GMA. In other words, I will be locked up in jail and rot in jail. Those are the exact words of President Duterte. Dahil nga magkakakampi na sila ngayon. May mga political alliances sila. GMA forces.
And then, yung mga PDAF senators. Alam ko meron silang mga tao na mga inuutusan dyan. Also make my life difficult. Kaya tingnan niyo yung mga personalidad na yan. Yung mga nag-a-assist. Nung nag-assist kay Secretary Aguirre in the course of the House inquiry. Sino ba yung mga nag-briefing dun sa mga convicts na mga nag-testify against me? Sino ba yung mga nagre-represent sa kanila? May abogado dyan na alam ko, dating abogado ng dating Pangulo and even for the powerful religious bloc. Alam niyo naman po siguro kung ano yung religious bloc na nagalit din sa akin noon.